Salamat po.
Tutoring!
Bakit ba?
Matagal na kita hinahanap! Dito lang pala kita matatagpuan!
Dillinger! Dillinger! Nasisiraan ka na ba ng bait? Ano bang naging kasalanan niya sa'yo?
Bitawan mo ako! Siya pumatay sa nanay ko!
Anak, tinanggap ko na ang parusa ng Diyos.
Sigurado ba kayong malinis na yung mga ilalim niyan?
Magandang umaga ho.
Bakit? May kailangan ka ba?
Eh, magdi-deliver ho sana ako ng karne.
Bakit? Nasaan na yung dating nagrarasyon?
Eh, nagkasakit ho eh. Kaya ako inutusan ni Mang Tomas para mag-deliver.
Ah, ganun ba? Anong pangalan mo?
Dillinger po.
Dillinger. Melissa! Pakituro mo nga sa kanya kung saan lalagay itong mga to. Sige.
Oo, sige. Halika. Oh, pakibaba na lang dyan. Kami nang bahala.
Dito ka ba nagtatrabaho?
Oo, nandito ako, di ba?
Siguro ang laki ng sweldo niyo dito, ano?
Wala nga eh.
Paano wala? Pwede ba yun?
Pwede. Paano kaming may-ari nitong lugar na to eh?
Ha?
Mommy ko yung kausap mo kanina eh.
Ah, ganun ba?
Halika na.
Tara.
Baka lalo pa akong higpitan nun.
Eh ano ngayon kung malaman niya? Mas mabuti nga yun eh. Para sumama ka sa akin sa pagtatanan.
Magtanan daw. Nako, kung hindi ko pa alam.
Bakit? Anong alam mo?
Na may hinahatid at sinusundo ko yung babae mula sa club dito sa Quiapo.
Ah, si Lucci. Wala yun. Border ni Berting yun. Nakakaya naman kung umuwi yun mag-isa.
Wala kayong relasyon?
Wala. Alam mo naman ikaw ang mahal ko eh.
Maniwala ako sa'yo.
Salamat.
Sandali.
Salamat po.
Tutoring!
Bakit ba?
Matagal na kita hinahanap! Dito lang pala kita matatagpuan!
Dillinger! Dillinger! Nasisiraan ka na ba ng bait? Ano bang naging kasalanan niya sa'yo?
Bitawan mo ako! Siya pumatay sa nanay ko!
Anak, tuloy mo. Hirap na hirap na ako, anak. Gusto ko lang. Tinanggap ko na ang parusa ng Diyos. At ako'y nagsisisi. Hirap na hirap na ako, anak. Pulot mo na ako. Ayoko na. Ayoko na. Ako.
Sir! Dillinger, wag!
Umalis na kayo, Chong. Umalis na kayo.
Bakit? Anong kasalanan ko sa'yo?
Ano kasalanan pala, ha? Kaya ka pala ginagabi ng pag-uwi dahil puro ginagawa mo rito.
Tulungan niyo ako, Mama! Yung pera ko kinuha ang lahat ng Mama! Habulin ninyo!
Mabuti nga yan lang inabot mo. Mabuti hindi ka na asawa mo, nangangaliwa ka pala.
Hindi ko asawa yun! Hindi ko nga kilala yun eh!
Ano? Eh sino yun?
Ayos to, nakatiba yata ako.
Pulis kami, ha? Nakita ko yung ginawa mo. Wala na ba bago? Luma na yun, ha? <laughs> Sige! Sige!